Nangangailangan na mahigit sa dalawampu't walong libong driver ng taxi, bus at tren ang Japan at iba pang bansa sa Europa sa loob po ng limang taon. Sa Overseas Labor Market Forum, sinabi ho ng Labor Attaché ng Japan na nasa twenty-four thousand five hundred na taxi driver at three thousand eight hundred train drivers ang kanilang kukunin. Katumbas po yan ng fifty-eight thousand pesos hanggang sixty-five thousand pesos ang uh, alok na buwanang sweldo para ho sa kanila. Pero hinihingi po ng Japan ang Language Proficiency Certificate na Nihongo.
Ang worker walang nilalabas na pera. No, even for language training, dapat ito covered by the employer.
Yun o. Mag-aaral lang po kayo ng, ano, ng salitang Hapon. Oo, pwede na po kayo mag-apply. Tinig po ni Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Caunan. Sa Europa naman, mga driver po ng truck, bus, taxi ang kailangan ng mga